Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Natuwa naman itong si Aling Susan nang marinig niya ang balita tungkol sa pagkakaroon ng recognition sa nakaligtas doon sa pagyanig ng lindol. Agad naman na narinig ni Josa na kasama dito itong si Analyn, ang genius na batang doktor. Kaya naman agad nilapitan dito ni Josa ang mga kaibigan nito at agad na sinabi dito na kilala na kilala daw niya ito at proud na proud siya sa kanyang inaanak. At siya daw ang dahilan kung bakit nadiskubre niya ang pagiging matalino dito ni Analyn. Kaya naman hindi naniniwala ang mga kapitbahay dito ni Josa dahil hindi naman daw sila magkasama dito ni Analyn. Ngunit wala naman daw silang litrato na silang dalawa. Inamin naman dito ni Josa na galit nga daw siya dito kay Lynette dahil sinisisi nito ang pagkawala nga dito ng kanyang asawa na si Cromwell. Ngunit unti-unti na nga natatanggap dito ni Josa na hindi nga kasalanan dito ni Analyn at ni Lynette. Samantalang doon sa event kung saan ay kinakausap naman ni Carlos itong si Lynette upang umamin na nga daw sana sa kanyang kasalanan at sa kanyang sikreto. Ngunit agad naman dumating itong si Mayor at agad kinausap sila si Lynette at nagpapasalamat rin dito dahil napili nga ang kanyang anak na si Analyn. At dahil dito ay pinaparangal nga ito na magiging hero dahil nga sa pagligtas nila sa mga nasugatan doon sa lindol. At agad naman sinabi dito ni Mayor na dapat ay sasabihin na ang buong katotohanan kapag may lihim man ito dahil pangit nga daw sa isang tao na mamamatay na may daladalang sikreto. Kaya naman natamaan itong si Doc Carlos. Plano na nga sana sabihin dito ni Doc Carlos ay tsaka naman dumating itong si Dr. Enriquez upang kunin itong si Lynette dahil magsisimula na nga ang pagbibigay ng Recognition Award sa mga doktor at kasama na rin dito si Analyn at Doc Lindon. Ngunit bago pa man mangyari iyon ay nakahanda na nga ang sniper doon sa taas at nakapwesto na nga ito. Agad naman tinawagan ng sniper si Baladia na sabihin na dito na nakahanda na nga. Ngunit kakalbitin na sana dito ang gatilyo ng kanyang baril ay sakto naman na gusto magpa-picture dito ni Nurse Karen. Kaya naharangan dito ni Analyn itong si Doc Lindon. Agad na sinabi dito ng sniper na may nakaharang nga at itong doktor na nag-viral na genius. Agad naman sinabi dito ni Baladia na isama na rin daw ang itong genius upang matamaan rin ito kasama si Doc Lindon. Hanggang sa nagkagulo nga ang lahat at nabalitaan naman doon sa A Street. Nagulat naman si Aling Susan at Giselle dahil hindi pa nila alam kung sino nga ba ang natamaan noong pamamaril. At ito namang si Doc RJ ay hindi mapakali at nais niyang makita si Analyn Dahil baka napahamak na nga daw ito. Sinubukan na ba ang pigilan ni Moira ngunit hindi na nga nagpapigil pa itong si RJ. Kaya napunta na lamang si Moira sa A-stage upang sundan itong si Zoe. Dahil binalaan nga dito ni Zoe itong si Doc Carlos na may mangyayari nga daw sa loob. Kaya naman magiging suspect na itong si Zoe at magtatanong itong si Doc Carlos kung paano niya nalaman na merong gustong pumatay dito kay Doc Lyndon. Dito na ba nila madidiscovery na mamamatay tao nga itong si Moira? Kaya ito ang dapat nating aabangan bukas dito lamang sa Abot Kamay na